Hello po mga kaibigan ko. Nandito na naman po si Tita Emy sa inyo ay magpapasama. Ayan, magluluto po tayo ng almusal. Ayan, samahan niyo po ako. Ayan, baba ko lang po kayo para meron po, para makita niyo po, uy, ayaw yatang mano tong aking ano, ayan. Salamat po. Ayan. Meron na po akong in-reading. Ayan. Uy, hindi po yata makuha. Pasensya na po kayo, hindi ko po ito ma-edit dahil hindi po ako marunong. Ayan, meron na po akong inilagay na tag niyan, itlog. <laughs> Ayan, pasensya na po kayo kasi hindi ta- talaga si tita marunong mag-edit. Kaya ang nangyayari po, kung ano po yung nakukuha ng camera ko, ayan na po ang tuloy-tuloy nating pagsasama. Ayan. Ayan. Meron na po ako inilagay na itlog. Hindi ko na po kayo naisama na ay, is, niready ko na po. Ayan. At dito po natin siya ilalagay sa ating ipinipritong itlog. Tayo po ay... Nailagay ko po yung itlog. Nagkamali po ako. Hindi pa pala yan mainit. Ayan. Pero madali lang naman po siya. Yung tinaas ko po kayo ulit para makita po natin. Ay, Tita Emy, hindi mo inayos ah. <laughs> Ayan. Mm-hmm. Hindi po maganda yung pagkaprito nitong isa. Nadurog po. Ayan. Nadurog po natin yung isa. <laughs> Dumikit sa kawali. Okay lang yan, Tita Emy. Nadurog po yung isa. Gawa na lang po tayo ulit ng isa pa. Ayan. Parang madikit. Lagyan ko pa po ng konting mantika. At ilagay ko na po itong ating hotdog. Ayan.
Dito na po tayo magsangag ng kanin. Okay. Ayan, sangag na po natin itong kanin natin. Ayan. Ayan po. Lagyan po natin ng asin. Yung ating, maparami po yung ating asin ko. Baka po umalat. Kaya binawasan ko po. Ayan. Lagyan po natin ng itlog yung ating sinangag. Ayan. Lagyan po natin ng dalawa. Dalawang itlog. Ayan. Lagyan po natin ng itlog ang ating sinangag.
Hola! Good morning ulit sa inyo. Tayo na't magsalo-salo sa ating nilutong hotdog. Itlog at tuyo. Meron po tayong tuyo. Ayan po. Meron po tayong tuyo, itlog at hotdog. Ayan po ang ating pagsasaluhan. At meron po tayong sinangag. Ayan! Tayo na, mga kaibigan ko. Ayan. Kuha po tayo ng inumin. <laughs> Ating baso. Para po tayo ay may tubig. Ayan. Thank you, Papa. Thank you, Kuya Dor. <laughs> Si Kuya Dor po naglagay ng tubig. Ayan po. Ayun na po at magsalo-salo sa ating sinangag.
Oh.
Mag-pray po muna tayo. Ayan.
Andali lang ma, ha? Konti lang ha. Ayan mga kapatid, samahan niyo po kami. Tayo po ay mag-almusal.
Yes.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming mga ginagawa po dito.
Yes po. Ayan.
Ayan po, bago po tayo mag, uh, mag-umpisang magchibog-chibog po, mag, mag, mag-pray po muna tayo.
<laughs> Kumain-kain. <laughs> Yes.
Ayan po, Lord, maraming maraming salamat sa kalakasan, kalusugan, at biyaya na lagi mo pong ipinagkakaloob sa amin.
Maraming maraming pong salamat, Panginoon ko. Yes, Lord.
Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon, at patuloy mo po kaming gabayan. I-bless mo rin po, Panginoon, itong pagkain naming pagsasaluhan at naway makapagbigay po ng kalakasan, kalusugan, at makapagpagaling sa aming mga nararamdaman.
Yes, Lord.
Binabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Ayan.
Ayan.
Ikaw na mauna.
Salo na po tayo. <laughs> Mauna na raw po ako. Angatin na po natin.
Nauna ka na.
<laughs>
<laughs> Teka lang, hugas po muna pala ako ng kamay.
Ay, hindi pa pala nag-ugas Kuya Ador ng kamay. Ang tita nakapag-ugas na po. Ayan. Ito po'y sinangag. Lagyan natin ng itlog. Ayan. Sa, ito po'y tuyo. <laughs> Salamat po. Walang taka na. <laughs> Sa ating ano, ayan.
Ayan. Chopi-chopi, mamaya ka na. Yung aming pong dugdug, eh, nandito sa ilalim, eh, galaw ng galaw sa aking mga paa.
Mm.
Sabi niya, uy, ako, sama ako dyan.
Mm.
<laughs> Mamaya ka na.
Mm.
Mamaya ka naman.
Ang sarap. Masarap po para kay Tita Emy.
Mm.
Hindi niyo po malasahan dahil malayo po kayo. Pero huwag niyo po akong ibas. Ang ating almusal, itlog, hotdog at tuyo.
Mm.
Ito pong ating uh, tuyo. Tuyo po yan na nasa bote. Mm. No.
Kaya po kanin itong almusal namin kasi po almusal at tanghalian to eh.
Papasok po ako eh.
Kasi ang uwi po ni Tita Emy, alas siyete pa o alas sais o alas siyete.
Mm-hmm. Alas siyete pa po hanggang alas otso.
Mm-hmm. Ayun, alas siyete hanggang alas otso. Kaya,
Kasi lalabas po ako ng trabaho alas sais. E kukuha pa po ako ng bus. Malayo po yun. Kaya ang dating ko dito mga alas siyete trenta, ganyan, alas siyete. Um, hindi naman po masyadong dedicate. <coughs> Sorry. Sa alas, alas otso. Pero magpe-prepare pa po tayo ng hapunan. Abutin po tayo ng eight thirty, ganyan.
laki po na ating hotdog. <laughs> Mm. Parang ang ganda ng kuha ng telepono. Buti mo yung akin para mausok, no?
Hmm.
Ano, ba't gano'n? Yung sa'yo maliwanag, yung sa akin may usok.
Sa'yo, malabo, Kuya Dor.
Mm-hmm.
Malabo ka yata eh. <laughs> Malabo yata si Kuya Dor eh.
Kasi malabo na mata ko. <laughs> O, tingin ko lang po yung malabo kasi mata, mata ko malabo. <laughs> Ah, kaya nga po pala, uh, mag-comment po kayo sa vlog namin ito, sa video po namin ito. Isa-shout out namin kayo.
Mm-hmm.
Hmm.
Kaya shout out po sa aming mga kaibigan dyan.
Mm-hmm. Ngayon po hindi muna kami magbabanggit kung
Pwede na po kami magbanggit. Shout out kay Just Cooking.
ayan. <laughs>
Ayan. Kay Sam. Shout out po sa inyo lahat dyan. Kay Rena Cooking.
Kay Wina Cooking, kay Wina.
Ayan po.
Mm-hmm.
Shout out po sa inyo lahat. Kay Ate Ling. Ate Ling, shout out po sa inyo.
Ayan, Ate Leng, Cantabulos Family, salamat salamat sa inyong suporta sa amin.
Mm. Ayan. Marami pong salamat sa inyong mga suporta kay Tita Emy at kay Kuya Ador. Trip ni Jerry, hello.
Hello, Trip.
Yan.
Please po, manood po kayo ng mga video namin.
Kumusta po sa inyong lahat?
Manood po kayo kay Tita Emy, tapos panoorin niyo po si Kuya Ador <laughs> para parehas po.
Ayan. Kay Queen Kelly, Queen Kelly. Hmm.
<laughs> Sino, ano sino ba yun?
<laughs> Kalimutan po. So,
Kalimutan po niya yung insaktong pangalan. Ako din nalimutan ko.
mm, Princess Kelly, hello po.
Ayun, Princess Kelly, oo.
Ayan. Kumusta po sa inyong lahat dyan? Salamat po sa bawat suporta ninyo, Princess Kelly. Ayan, nasa puso ko po kayo lagi.
Ah, si Lynn Italy, Mama.
Mm. Lina Tali, shout out po sa inyong lahat dyan.
Lynn Italy, salamat, salamat sa suporta mo.
Mm.
Kumusta po kayo dyan sa, sa Italy?
Mm.
Hindi na po kami nakapasyal ulit dyan. <laughs>
Kaya nga po.
Pag nagkapera po ulit kayo, papasyal kami dyan sa Italy.
Hey, Sis Flor, Flor Delita.
Mm, ayan.
Hello po, Sisi. Matagal na po tayong hindi nagkakausap, pero nandito po kayo sa puso ko. Hindi po kayo nawawala. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat dyan.
Mama, mm, mama kalahati sa'yo ka.
Mm. Antabolos Family, Ate Ling, ayan, Idol Tony, hello po sa inyong lahat dyan.
Ayan, Arnold Tony.
Shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po na naging kaibigan namin sa Y T, thank you very much po sa inyong lahat dyan. Salamat po sa bawat suporta ninyo. Kain na po tayo, almusal tayo. Uy, mo yung papa.
Hmm?
Mm-hmm. Ngayon na si Tita M kumain.
<laughs> Masusobrahan naman ako sa busog.
Kasi po, mahirap kung ano, magtrabaho ng busog. Hindi pa ako makapagtrabaho ng masyadong busog.
Ah, alam ko na.
Mm-hmm.
Hati kami ni Sophie.
Um,
Mm. Bawasan pa ito konti, Sophie ha. Konti lang sa'yo, Sophie ha. Ayan, yung aming pong doggy. Gusto niya laging kasabay sa pagkain.
kaya naiyak na po.
Mm-hmm.
Mahilig po ko siya sa hotdog. Kaya naamoy niya po yung hotdog eh.
Walang ko na ba?
Hmm. Ano ko na?
Takaw ni Kuya Ador, no?
<laughs>
<laughs> Pero sayang naman, pangit ang pangit ng ano ko. Video, parang may ulo.
Akala ko, Kuya Ador, ikaw ang pangit. <laughs>
Hindi ko na sinasabi yun kasi kikitain lang. <laughs> Pangit ko ng video ko, parang, parang may usok. Sana wag naman sana yun sa...
mm. Eh, bawang po. Nalis na din tayo. <laughs> Hindi pa ako mahilig sa bawang.
Gamot yan, mama, gamot yan.
Gamot.
Mm-mm.
Sa high blood.
Mm-mm.
Mm.
Kuya Ador, may tuyo pa. Sayang.
Kunin mo na.
Ayun. <laughs> Nakihati pa ako ng tuyo kay Kuya Ador.
Mm. Itong hotdog, hindi ko po ito ubusin kasi kalahati po sa aking aso.
<laughs>
Kawawa naman po ang aking aso.
At saka yung kanin, nagtira po siya para sa aming dog. Kasali po namin yung dog namin sa mukbang.
Mm. Hindi pa lang ha. Malapit na kami. Abe, may kanin ka ba doon? Wala, walang kanin. <clears throat> Sandali lang, hihimayin ko yung ano mo, hotdog mo ha.
Bueno po, habang naghihimay si Kuya Ador, maraming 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 pong salamat sa inyo, sa inyong patuloy at patuloy ninyong pagsubaybay sa, sa aming dalawa. Thank you very much po sa aking pong manonood, sa aking pong subscriber. Thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, sa aking pong manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much po. I love you po and I love you all. Bye-bye. Pagalo.
Ayan, ayan, ayan po. Maraming maraming salamat mga kapatid. Thank you, thank you very much po. At uh, thank you sa inyong pagsusubaybay po sa amin. Kung hindi pa po kayo subscribers ng Tita Emy T V Vlog twenty-three, mag-subscribe na po kayo. At kung hindi pa kayo subscribers ng Kuya Ador Vlog twenty-three, mag-subscribe na rin po kayo.
Ayan.
At yung bill po, huwag niyong lilimutan para kasama po kayo palagi.
Hindi po bill. Bell.
<laughs>
Bell po ha. Hindi po bill. Hindi namin kayo binibigyan ng bill. <laughs> Sabi po kasi ni Kuya Ador, bill. Eh, bell po, bell. Hanggang sa makarating po kayo sa bell.
Kasi po, Bisaya kasi ito eh, Bisaya eh.
<laughs> Ayan. Hello po. Joke-joke lang po yun. Thank you very much po.
<laughs> Salamat, salamat po.
Bye-bye. And I love you.
Bye-bye po, bye-bye.
And I love you all. Bye-bye.